Richard Cabile Vlog, and for today's video, so samahan nyo kami sa aming lakad ngayon. At bakit nga ba kami may lakad ngayon? Dahil doon sa ating drone. Yung remote ng ating drone is nagka-problema, kaya naman so dadalhin natin siya sa bayan. Bakit sa bayan? So sa padalahan. So papadala natin siya sa main ng D J I Service Center sa Maynila. Papadala natin siya through L B C. Kaya naman samahan nyo kami guys. So bakit nga ba or ano nga ba yung naging problema ng ating drone? Doon sa mga late na o mga last nakaraang video natin, so yung ating drone is nagka-problema. So hindi nga siya mag-charge or hindi siya ma-on gamit ang power button ng ating remote. So remote lang naman ang problema. So nagpapalipad nga pala ako ng drone nung time na yon, tapos biglang bigla na lang ano nag-off yung pinakang remote. So ang nangyari, buti na lang yung ating drone is nakaset ng auto return home in case na magkaroon ng disconnection sa remote. Yan, pasalamat tayo at nag-auto auto return home yung ating drone. So bumalik siya, kusang bumalik. So hindi man doon sa mismong sakto natin. So bumalik siya doon sa mismong kung siya sa kung siya siya kung siya siya nag nag-take off. Yan, bumalik siya doon. So kaya lang hindi siya ganun kasakto bumalik. Siguro ano, medyo siyempre ganun talaga, medyo nasala ng konti, kaya kaya dapat pag magpapalipad kayo ng drone or magte-take off yung inyong drone is doon sa hawan or walang sasabitan, walang puno, sa malawak, para in case na magka ganun ang pangyayari, yung biglang nag-disconnect tapos nag-auto return home yung ating drone, so hindi siya hindi siya babalik natatama sa puno. Kailangan malawak yung ating pinakampuesto. So ayun guys, papadala natin sa L B C. At so sabi about doon sa ating remote na nangyari nga ayaw mag-charge, then ayaw mag-power on, na nag-auto off nung tayo nagpapalipad, ay sabi, kala ko i-repair. Sabi sa akin nung nakausap ko is hindi daw sila nagre-repair. Ang gagawin nila is yung papalitan yung pinakang unit ng remote. So sabi ko ba, mas maigi ha, papalitan yung unit ng remote. Siguro depende sa klaseng problema. Yung atin ata ay parang sa ano, hardware problem or software problem, kaya hindi tayo may kasalanan nun, yung mismong mismong pinakang produkto.
So ayun guys, at dahil mag almost one year na yung ating remote, ay yung ating remote, yung ating drone. Ayan, remote ng ating drone. So muntik na siyang hindi umabot ng ng warranty. So ang petsa nung binili namin pala yung aming drone is January twenty-five, twenty twenty-four. So ngayon, January, ano na ito ngayon? January ten, eleven?
twelve.
Ah, twelve na pala, yan. January twelve. At yan, ilang araw na lang, hindi na sakop siya ng warranty. Kaya naman buti na lang nakapag ano pa tayo ng warranty. O salamat, umabot pa. Kala ko hindi naaabot. So nung minsan pa naman yun, mga siguro two weeks na, na nangyari yon bago ako tumawag sa service center. So hiningi ko nga, hiningi ko nga pala yung number sa mismong D J I na binilhan ko sa S M. Doon ako bumili nung ating drone, D J I store. Kaya naman ang binigyan nila at tumawag na lang daw ako doon at doon ko malalaman ang sagot. Kaya naman tumawag ako, padala ko daw yung unit at yung binigay sa akin yung information. Kaya naman papunta ko ngayon sa L B C para ipadala. At ayun na nga guys, samahan nyo kami. Let's go! Boom! So ayun na nga guys, andito na kami sa may Tayabas City. At so alamin natin kung magkano ba ang bayad sa padala ng ating remote control. So medyo malaki siya pero magaan. So hindi ko alam kung magbabase sila sa gaan or sa laki ng papadala at saka sa layo. So malalaman natin yan mamaya. So samahan nyo ko. Let's go to L B C dito sa Tayabas City. So ayun guys yan, nandito kami sa may, yan, meron na rin ditong Mister D I Y sa Tayabas yan, oh, bago. Dami din sa taas, so hindi pa ako nakakapunta din sa taas din eh. Sa taas dito sa may likod ng Primark. Ayan. So ayun guys yan, malapit na tayo dito sa may L B C yan, L B C Tayabas. Yan, kalapit ng R R J. Yan dito. Oh, pasok. Push. Ha? So ayun guys, yan. Inabot kami ng uh, break time. So hindi nagbe-break time yung L B C. Open siya hanggang mamaya alas singko. Kaya lang yung sa may D J I na ano na ang tawag doon, yung service center is twelve to one break time sila. Kaya kung gusto na silang kontakin ng twelve to one ng tanghali is hindi nyo sila makukontak. So yan, kumain muna kami dito sa may Rodillas yan. Sarap ng ulam, mura na masarap pa. Ang lutong bahay dito yan. Oh.
Rodelias dito sa Tayabas. So kainan muna. Kakain muna kami. No, toy. So guys, kaya nga pala kami hindi nakaano ng tanghali, so kailangan ng apelyido doon sa receiver. So ang binigyan nila sa akin ng D J I na service center is pangalan lang. So kailangan daw dito sa L B C pagka magpapadala is merong apelyido. So marami nga naman, baka may katulad na pangalan is yun yung mag-receive. Kaya naman kailangan ng pangalan, kaya kinontak ko sila ngayon tanghali, so hindi ko sila na-contact. Kaya mamaya pa alauna, so kumain muna kami dito sa Rodillas. Kaya ulam namin, oh, tahong, barbecue, saka laing. <laughs> Ah, pinangat. Pinangat pala, pinangat. Hmm. Yung mga lutong bahay dito ang ulam dito sa Rodillas, yung mga iba't ibang pagkain mga lutong bahay. Kaya masarap dito kumain. Medyo mura na, tapos lutong bahay pa, masarap. Ayan guys, tapos na kaming kumain at ito nga palang aming kinainan is ano, yung sikat dati na kainan dito sa Tayabas, Quezon. Hanggang ngayon naman, kumbaga nung mga wala pa yung mga Jollibee, McDo dito sa Tayabas, yung mga ibang kainan. So dyan lagi ang puntahan. Pag may halimbawa may birthday, may may anong tawag doon, yung basta may mga okasyon na ginanap, mga anniversary yan dyan nang uh, napunta at nakain kami. So tanda ko dati nung bata pa kami lagi dyan nakain, halimbawa birthday o Rodillas tayo, birthday ayo. <laughs> Yan, pero ngayon mga halos mga pang-ordinaryong ano na lang, mga pang-araw-araw na yung, dahil ang ulam dyan is hindi naman nababago, yun ang yung kung anong lasa dati ganun pa rin, mga lutong lutong bahay, yan ang sarap. Kaya pag ikay tamad magluto, kumain ka lang sa Rodillas, yan. Sarap ng pagkain doon. So magpapagupit nga daw pala muna si Utoy dito. Hanapin, sarado na na ata doon. Sarado din ba dyan? Hindi ni ba? Alauna, puro sarado. Inabot kami ng oras ng ikakain na eh. Parang sarado. Ay, bukas na para.
Yun. Ay, sarado.
Sarado.
Yan. So yun guys, yan, tapos na si Ote magpagupit oh. <laughs> Bagong haircut. At ayun nga guys, tamang-tama alauna na. Nag-reply na sa akin yung pinakang D J I, D J I ano nga yun, customer sa <laughs> ano nga yun?
Center, sir.
Yun. Yung customer service center. Service center ng D J I, yan. Dahil break time nga sila kanina, natawag ako, walang nasagot. Kaya, okay, let's go na uli sa L B C Tayabas. So yun guys, yan, bumili tayo nitong singkamas at tapos na tayo sa ating sa ating pagpapadala ng ating drone, yung remote. So bale, ang binagsakan ng pagpapadala is three hundred pesos. three hundred pesos ang bayad ko sa padala. Tatlong daan. So ang sabi, one to three days bago dumating. Oh, la, hangon dito oh. Yan. Nandun ulit kami sa may Casa de Comunidad. So one to three days bago dumating yung drone doon sa pinagpadalhan ko. Makati. Makati yung mismong service center pala ng D J I. Yan guys. So abangan nyo na lang sa next video natin yung pagdating or pagbalik <laughs> ng ating remote at nang magamit uli natin yung ating drone. Yan, ayun uli si Iyon, oh. Okay, let's go, at hanggang dito na lang ang ating vlog for today's video. Okay, salamat sa panonood.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.